Ito guys, 93,000 2012 na 2KD Fortuner yan. So hindi pa siya umabot ng 100,000 pero nagpalit na tayo ng ano, ng timing belt. Saka yung drive belt dito, mas mga tensioner. Ayan, so makikita nyo dito yung timing belt niya guys. Ayan. Kita nyo yung ano niya, kung ayan o, wala na to, lawlaw na to. Kung paabutin mo pa ng mahigit 100,000. Pero mostly kasi sa mga pinapalitan namin, 100,000 kilometer na yung mileage niya, ay yung ano, yung tinakbo niyan, yung odometer niya. So ito na yung 93 pa lang yung tinakbo nito. Original na odo yun, hindi yun pitik. Hindi yun pitik na odo, original na odo talaga yan. Ano. Diba? Baka sabihin nila pitik. Hindi yan. So ang papalitan lang naman natin yan. May hydraulic pa nga siyang ano. Ayan, tensioner. Ito. Tapos yung dito. Ayan, oh, idler. Tensioner din yung sa baba. Bali tatlo nito. Isang ayun, tensioner, tapos dalawang idler niyan. Tensioner din. Tapos yung kanyang ano. So yan yung kapalitan natin. Lambot na kasi guys, mag-ano na to, maglalaro na talaga yan. Sa kita natin yung ano niyan, ngipin niya, ano na siya. Medyo talagang ano na, hindi lang medyo, malapit na talaga yan. Lawlaw na dito yan sa may ano niya, ngipin niya. Kaya ang mostly kasi ito, pag napuputulan talaga yung, lalo na pag loaded tapos birit-birit, yan. Yun ang problema sa mga timing belt. Yan lang guys, 93,000 kilometer yung odometer niya. Ayun.
Sabi nga, welding ko eh.